Ang pinya natin parating. Ayan, kukuha tayo ngayon.
Yung hilaw doon sa bahay. Kukunin mo? Hindi. Sabi mo, hindi. Ikaw na kukuha. Ako kukuha. Hindi. Ang dami mo nga pinya, tapos kukunin mo pa yun. Gagalit sa akin. Ten lang. Ay, meron ka bukas. Sigurado ka. Kasi ka kasi sa madaling araw para alas. Kwenta. Saan na sa akin? Sigurado ka may bu meron bukas. Ganyan din ang hinog.
Ay, hindi ko alam. Hindi pa naman siya kukuha namin.
Puta.
Meron yan.
Kukuha sana ako three hundred eh.
Grabe mga good morning mga boss. Nandito na tayo ngayon sa Dalig mga boss, kung saan eh nakapagtinda tayo. Kasi kahapon mga boss, wala talagang deliver. Ngayon buti na ngayon, may deliver. Napakaganda ng pinya natin mga boss. Kaya lang medyo mahal. Ganda ng hinog niya mga boss. Matamis. Ayan mga boss, one hundred pieces lang yan mga boss. Kaya good luck sana, makarami ako. Maubos, let's go. Ano dyan ma'am? Kahit ano. Ito din. Thank you. Thank you. Ayan mga boss, wait na. Pinya natin mga boss, yan. Yan, ilang piraso na bali. May natira tayong thirty pieces mga boss. Ayan, di pa rin naubos. Ayan. Kaya uwian time na mga boss, ang bilis ng oras. Uwian na naman. Kaya let's go.